Kuya, gawa ka po ng water slime?
Oh, ano na naman binabasa mo?
Gawa daw ng water slime eh. Ang hirap kaya nun.
Ah, water slime. Gagamit ka lang naman ng glue tsaka tubig.
Marunong ka?
Oo.
Turuan mo ko ha. Tara, gawin natin.
Oh, ilagay mo na yung clear glue sa lagayan.
Ito na, ilalagay ko na. Kailangan ba clear glue lang talaga?
Oo, dahil water slime ang gagawin natin. Ngayon naman, lagyan mo na ng tubig. Mga kalahating baso lang.
Yan, parang ganito. Okay na to, no?
Okay na yan. Ngayon naman, kailangan natin paghaluin ng glue at tubig.
Sa tingin ko okay na to. Naghalo na silang dalawa.
Lagyan mo na ng activator. Pakonti-konti lang ha.
Ito na, nilalagyan ko na at hahaluin ko na ulit.
Yan, tama yan. Halo-halo lang.
Parang ganito.
Lagyan mo pa ng konting activator tapos halo-halo ulit.
Parang nagugutom ako dun sa sinasabi mo ah.
Oo nga, ang init ngayon eh. Baka naman sa mga nanonood dyan, halo-halo lang.
Talagang nanghingi ka pa ng halo-halo ah. Pero kapag binigyan nyo siya, bigyan nyo rin ako ah.
Isalin mo na yan sa medyo malaking lagayan.
Yan, sinalin ko na. Bakit nga pala natin dito sinalin?
Para mas mahalo natin mabuti kasi may tubig to.
Oo nga no, magtatalsikan kapag dun sa may baso na ginagawa natin.
Stretch, stretch mo hanggang sa mabuo.
Yan, nabubuo na siya pero parang ang kunat.
Ganun talaga, huwag kang matatakot.
Parang hindi naman to nagiging water slime eh. Talagang marunong ka ba magawa ng water slime?
Marunong ako, wala ka talagang tiwala sa akin. Lagyan mo pa ng tubig.
Tubig na naman.
Water slime nga, di ba?
Oo nga no.
Imasa-masa mo ulit.
Na parang ganito.
Oo, ganyan. Kailangan maghalo ang tubig dun sa slime natin.
Ayan, naghalo na ulit sila. Nabuo na naman at medyo lumambot na.
Ilagay natin ulit to sa mas malalim na lagayan.
Bagong lagayan na naman.
Kasi nga, lalagyan natin to ulit ng tubig.
Bakit hindi na lang dito natin ginawa kanina?
Nakalimutan ko eh.
Ah, okay. Nilagyan ko na ulit ng tubig.
Imimix lang natin ulit to.
Grabe, ang dami palang tubig ng water slime, no?
Siyempre, para maging water slime talaga. Ngayon ay halo-halo na ulit.
Na parang ganito.
Lipat tayo sa lababo, magtatalsikan yan dito eh.
Ayan.
Ngayon, iikot mo na na mabilis. Tignan mo, mabubuo yan.
Oo nga, nabubuo. Ang galing.
O, di ba? Kahit gaanong karaming tubig ilalagay mo, mabubuo pa din yan. Mas lalambot lang siya, depende sa gusto mo.
Ang galing mo talaga gumawa, no?
Ako pa.
Sa tingin ko pwede na to.
Imasa-masa mo na. Tignan mo yung texture niya, ang ganda.
Oo nga, no? Ito yung mga water slime na nakikita ko sa video. Hindi pala siya madaling gawin, no?
Oo, mahirap gawin yung water slime. Pero pag nagawa mo, sulit.
Parang may nai-imagine ako ditong kakaiba.
Ikaw din ba?
Oo eh. Pero tinan mo, water slime na siya. Pero bakit hindi pa rin ganun ka-clear?
Kailangan natin ng 1 to 2 days para maging clear to.
1 to 2 days pa?
Siyempre, parang lab yan, hindi minamadali.
May ganon?
Oo naman. Miss you, Adi.
Sana all, miss.
Okay na yan. Ito yung nagawa nating water slime.
Oo, pero kailangan pa natin tong ipa-clear. Kasi nga, hindi pa siya clear at hindi pa siya mukhang tubig.
So, kailangan natin ng part 2.
Kailangan pa ito ng part 2 at iintayin niyo yung part 2 ah, para makita nyo kung ano yung magiging resulta nito. Pero ngayon, tingnan nyo, maganda na yung texture. Yung pinaka-ano na lang niya, itsura. Okay. Asan na kaya si Troy dyan?
Ito na yung pinapakuha mong water slime, oh. Ang ganda na.
Uy, ang ganda na, tara. Dali natin sa working board natin.
Wow! Ayan na yung ginawa nating water slime. Mas maganda yan pag ibubuhos sa board.
Oo nga, no? Para talaga siyang tubig. Galing. Ganyan lang pala gumawa ng water slime, no?
O diba, nagawa natin? Ang ganda, no?
Maraming tubig lang pala yung sekreto, no? Para makagawa ka talaga ng water slime.
At syempre, konting activator.
Wow! Nakakatuwa pala, no? Pero mahirap din pala gawin tong water slime, no? Talagang maghihintay ka ng mga ilang araw o ilang oras para talagang mabuo tong water slime na gagawin mo.
Oo, tiyaga-tiyaga lang. At tignan mo naman yung naging resulta.
Oo nga eh, ang ganda. Ang sarap pala laro-laruin itong water slime, no?
Alam mo, may naisip ako.
Ano na naman yung naisip mo?
Di ba walang kulay ang water slime na ginawa natin?
Oh, anong binabalak mo?
Gusto ko sana maglagay ng tatlong kulay dyan sa water slime.
Mukhang magandang idea yun ah.
At ang maganda pa, gamitin natin yung glow in the dark.
Oo nga no. Hindi ko naisip yun ah.
Ano, simulan na natin?
Sige, simulan na natin. Ano bang magandang kulay?
Simulan na natin sa color pink.
Color pink talaga ah. O sige, kunin mo yung color pink na glow in the dark at lalagyan ko na to.
Eto na, kinukuha ko na.
Tama na ba tong water slime na tinira ko para sa color pink?
Okay na yan.
Okay, lalagay ko na tong color pink. Ibubuhos ko ah.
Oo, itaktak mo.
Okay. At ngayon ay i-mix-mix na natin to. Magiging maganda kaya ang kulay nito?
Stretch, stretch mo muna.
Yan. Halo-halo at stretch-stretch para maging color pink na tong water slime na ginagawa natin. Feeling ko magiging maganda yung kulay nito.
Oo nga no, nakikita ko na. Ang ganda ng kulay.
Mabuti na lang naisipan mo lagyan ng kulay itong mga water slime na ginawa natin, no? Nagkaroon tuloy ng buhay itong water slime.
Sana all may buhay. Ilagay na natin sa lagayan.
O sige, okay na to. Ano na namang susunod na kulay ang naiisip mo?
Nag-iisip pa ako. Parang gusto ko color yellow.
To, color yellow to. Imimix-mix ulit natin to para maging color yellow tong slime na ginagawa natin.
Yan, parang ganyan. Stretch, stretch. At halo-halo. Okay na yan.
Ang ganda, no? Pwede na rin itong ilagay sa lagayan.
Ilagay mo na.
Ito na, nilalagay ko na. Ang ganda ng mga ginagawa nating kulay, oh. Ano naman yung pinakahuling kulay na ilalagay natin?
Ayan o, color orange.
Uy, ang ganda rin. Stretch, stretch at halo-halo din pero parang hindi naman naging orange masyado.
Oo nga no, hindi kumapit. Ilagay mo na lang dyan.
Wow, ang ganda, parang ice cream. Iilaw kaya to?
Game na!
Init, nasaan na kayo si Troy dyan?
Oh, ito na yung kinulayan nating water slime.
<laughs> Talaga, tara, pailawin na natin to.
Tara!
Game! Pumasok na, tingnan natin kung umiilaw.
Mina!
Oh, bilis, bilis.
Eh,
Ano?
ganda.
Anong kulay?
Green!
Green lang?
To! Oh! Long init oh.